<laughs> No, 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 no. <laughs>
Taga asa mo dong? Taga diri mo? Ha? Unsa apelyido nimo?
Gar.
Ha?
Nagaran.
Ikaw?
Ularan.
Player ka no?
Oh.
Lagi kay gwapo kayo mo ano? Unsa man ang uniform ninyo?
Oh, ito.
Hmm.
Lagi.
Nakadaog na mo.
Champion.
Champion mo? Unsa ngalan sa inyong team? Bitaw na ta sa imong kuan be. Atong ikuan. Sikan ad sana.
Okay, may kabalo ng no.
Ad na pi ad yung lugar mo ha.
Lagi.
May lugar kay kamo dula. Unsa may imong unsa may imong kuan be role sa sa dula?
Center.
Center ka? Ikaw may taas di ay. Mao ba?
Lagi.
Kusog kay kamulokso.
Kusog eh.
Eh, di nga.
Lagi. Ito lagi.
Di kani unsa may unsa may papel ani sa kuan sa kanang sa dula?
Ano na siya kanang dagan-dagan.
Runner.
Dili ah.
<laughs> Abanto kay na siya kuan no. Kanang sana ligid iyang dulaan, sakyanan.
Shakir ko sa una.
Ha?
Shakir.
Soccer. Amay di ka pong ka sa soccer. Ah, sige, kanang kuan lang, practice lang yun. Abi nimo ang ang games, tanan nga mga games basta mag-practice lang ka. Mukuan jud ka.
Dito sa eskwelahan daog.
Kadaog pud mo sa soccer.
Hmm.
Asa may gisipa niyo, lubi?
<laughs>
Asa may bola niyo gamit? Ha? Samo lubi man.
<laughs> Sakit yun.
Lagi. <laughs> Ha?
Si Mama Lubi.
Dili ang luwe.
Unsa man gigamit niyo sa soccer?
Pula.
Ha?
Pula.
Unsa nga kadako nga bola? Katong maragnet nga bola?
Hmm.
Atong murag kuan kana sa.
Unsa inyong gibuhat diha ha?
Ha?
Nganong uh, vlog ha?
Ay sir, nag-vlog rami sir.
Na dito litson litson wagi tuyok-tuyok na.
Nag-vlog rami.
Tara na.
Ay ba bawal sir, bawal.
Nganong bawal man?
Para sa maayong panglawas sir.
Ah, may ngano man high blood?
Oo.
High blood ay ka?
Up, uh, sa high blood, up, oo, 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 sa high blood.
High blood eh ako di pa man ko high blood.
Ah, pwede na to.
Anemic pa man ko.
Kuha ilag gamay sir.
Ah, ikog lang o di lubot.
<laughs> Oo. Ay lag daghan na. So guys, uh, ang anak ng pinsan ng asawa ko ay gipamalayan na. So nandito kami ngayon para mag-attend. So ikaw dong nag-attend po ka?
Hmm.
Igon sa man nimo na si kuan? Ana si kinsa nga ngalan ng gipamalayan?
Jitren?
Ha?
Jitren.
Oo, igon sa nimo.
Gagora.
Ha?
Gagora.
Ikaw dong murag murag taas kay kag maabot sa imong pagkuan dong ba, sa imong kinabuhi dong ba? Murag moasenso gyud ka sa imong pagka-player dong ba? Unsay grado nimo dong?
Grade seven.
Grade seven?
Hmm.
Naa na kay uyab?
Wala pa.
Ha?
Di pa ko bagay na.
<laughs>
Dili pa ba day? Pila edad nimo?
Dosi.
dose. Ah, sa bagay dose. Ang ang gikinahanglan gyud magtuon pa gyud eskwela no. Nya, kuan dayon.
Abot lang sa pangarap.
Ha?
Abot lang sa pangarap.
Lagi ikaw unsa may pangarap nimo? <laughs> Unsay pangarap nimo dong?
<laughs> Magsasakay.
Ha? Ha?
Magsasakay. <laughs>
Okay kayo. Kita nga naa sa bukid mo ginatong pero ang magsasaka.
Dayon sa kabaw.
Ha?
<laughs> No, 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 no.
Okay lang. At least uh, at least ay kabaw, di ba? Magsasaka sa bukid, no? Mag-araro, magbungkal ng lupa, no? Tapos pagka oh, siyempre pagka may lupa ka, mag magmasipag ka, di ba? Aasinso ang buhay mo. Kailangan dito sipag at tiyaga, di ba? Ma, makugihan ka, mag-antos ka, ah, di ba? Ikaw dong, unsa may imong pangandoy dong sa imong kinabuhi?
Puli.
Pulis.
Eh.
Bagay gyud sa imo dong pulis. Kay karon pa lang mura na gyud pulis-pulis oh.
Pulis yan akong pangarap.
Ha? Na, ha?
Pulis.
Na kay dala batuta.
Ha?
Batuta.
Wala ko'y batuta.
<laughs> Pakita ra imong batuta, ha?
Lantaka. Lantaka.
Lantaka pa. Ah, lagi. Angay gyud. Sige, eskwela lang gyud. Eskwela pa rin kamot, eskwela. Nya dula dula kinahanglan galingan nimo ang dula. Kinsa ngalan nimo? Kinsa ngalan nimo?
Jok.
Jok jok.
Jok.
Jok lang.
Ularan.
Ha?
Jok jok ularan.
Ah, jop jop. Sige jop, dula mo jop. Mao na mong dula sa una. Enjoy kay na nga dula kay kuan ba kanang tiyo-tiyo ra.
May ako
Oo, inga na tansan.
Okay.
Mo na nindot nga dula kay ang uban kay kwarta man, di ba? Kay ang kwarta dili man pwede dulaan kay kwarta man na kana pwede na sa dulaan. Okay, play.
Una. Oh, lasa. Oh, upa. Inggit.
Okay, ponggit.
Una ko. Murot na job.
Hurot na. Okay.
Napa job.
Ayan.
Ata kay wala. Wala. Sige.
Ay papel de job. Joke. Ala, bargit man. Tapos ang uban kay kwarta man ilang dulaan nga ana.
Kani, nga.
Kanang kuan ba taxi.
Kwarta sa amin.
Oo.
Sige.
Unsay tawag ana? Suyo.
Suyo.
Suyo man na, suyo, oh.
Sige ka.
Ha? Unsa kay ito? Katawa pa kag suyo. Kamo ni Making, maayo man ni si Making sa suyo.
Um, mamugasay man na.
Ha?
<laughs>
Pang magpugas din, suyo din ba?
Hindi, kay pampab- pambugas man na iya ha.
Pamugas lagi. Oh. Saman, kinsa may sukol sa suyo? Oy, ikaw suka, sukol ko suyo siya.
Wala ko kwarta.
Tagaan ta ka. Tagaan.
Ganda ka.
Tagaan ta ka kwarta.
Kaya.
Ha?
Di ka gusto mo sugal, pero lain tao mo pasugalon, maayo.
Sugal ko.
Pila may gusto, pila may gusto nimo? Nanaw, nanay yung patad oh.
Imo man ang tudlo noon.
Oh.
Wala ko kay kwarta.
Ay.
Tagaan talaga ka.
Wala ka.
Ulan mga kalilisang.
Ha?
Wala.
Pila may mo gusto?
Ta taxi lang kambak.
Pila mo gusto lagi? Ha?
Wala di na suyo taksi ay.
Pila may mo gusto lagi nga kwarta?
Ah, basta ihatag nimo.
Ha?
Basta ihatag nimo.
Tagaan talaga ka, pero doon ay problema.
Dusintos.
Dusintos. Dusintos.
Ay ay gialang-alang ba yun?
Dusintos ha? Ang problema kay wa mo ko'y dalang kwarta ron. <laughs>
Mangutan.
It's a prank.
<laughs> Prank lang oh. Prangko lang to, wala ko'y kwarta bitaw. Kana na lang dulaan ninyo kay kana walay kwarta-kwarta.
Okay,
O kana na sige, okay. Larga.
Bato.
Kana ra. Aman to si Kuan, si Jok Jok. Aman. Aw kana na po siya. Kinsa man na? Kinsa man ngalan na na?
Iyan.
Si Kian. Si Kian na po di mo kontra. Og si Bulantoy.
Ay, bulantoy.
Aw kinsa man ngalan ni?
Be, Drake.
Si Cedric og si Kian.
Iyan.
Oh, sige sige sige. Sige, larget.
Why man?
Mm, ikaw wala kay kontra. Oh. Dili pwede magdula sa kwarta. Kay makagaba ng kwarta. Katura oh, ato oh. Mga mga kuan taklob sa kuan soft drinks.
Oh, kanya.
Okay, sige na.
Like ko, like ko. Kita Drake, ah. Kita duha ng Drake.
May na kay og mapilde walay kuan, walay gasto. Ingato ang dula sa una oh. Ana.